Guys, may bulutong ang Siki Boy. Ayan po ang kanyang mga bulutong. Medyo pagaling na. Sa tummy, meron din yan sa mga gilid-gilid. Ayan. Saan na yung mga bulutong mo, anak? Show them. Para makita mo in the... Dito sa likod. Ah! Ayan, may bulutong siya. Ayan. Ayan, yung ubo guys, kasama daw yan.
At saka sipon.
Tapos, sipon, lagnat, ayan, sinisinat din siya. Meron na din yan sa mga paa-paa niya. Ayan. Ayan, ang pinakamot niya kasi. Pinakamot niya kaya ganyan. Ayan, si Siki po. Sad yan. Tapos, ito yung gamot niya, guys. Ito, para sa ubo niya, si Ambroxol. Yung isa, Ate Aya, pasuyo mo.
Saan?
Sarap ata. Ayan, si Ambroxol. Ang pag-take ng Ambroxol niya, 3 times a day. Kasi may ubo siya. Ayan, 3 times a day.
Saan banda dito?
Ayan, meron kasing dinosaur na hugis. Kaya dapat may, minsan nainom naman siya. Ngayon kasi, not feeling well lang talaga siya. Kaya hindi niya mainom.
Ayan.
Mataas. Ayan. Ayan, si Siki Boy. Sad ikaw, baby ko. Ay, dumikit. So, ito naman yung kanyang para sa kanyang bulutong, si Cetirizine. Once a day lang po siya iniinom. Once a day lang po siya iniinom. So, dalawa lang yung iniinom niya. Ganyan ang itsura. Grapes ang flavor. So, kanyang mga gamutan. So, yun. Bye, guys. Pray for my fast recovery. Bye-bye na ikaw, baby. Say bye, guys.
Bye.
Subscribe po.
Bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
God bless all.
Wait on.
Ano din po niya si Ate Aya. Yung kanyang face lock. Si ano yan? Diary ng... <laughs> Yan, si Boy. Meron din sa tummy niya. Marami din sa tummy niya. Ayan, meron din dyan sa kanyang braso. Ayan. Ayan naman ay ginantihan ang mukha.
Hi guys! Today is my 7th day of chicken pox. So I'm gonna drink my cetirizine. Wait lang anak. Oh, ito na nga cetirizine mo.
Eh?
Huwag mo tabunan. Ayan, unti na lang po ang kanyang kati-kati.
Eh? Wait.
Oh, ito na. Drink na. Wait lang, teka. Good job. Water na. Good job. Ay, nasira mo ka. <laughs> Say subscribe po. Say subscribe po.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
See you on my next vlog.
Next month.
Bye. Oh, press mo na yung red.
Bye.